Uumpisahan na natin ang pagli-layout ng kisame dito sa dining area natin.
So yummy, so yummy, so yummy.
Actually, sa pagli-layout ng kisame, una mong ili-layout, ilalagay yung mga wall angle, paikutan mo. Pero dito sa part na to, eh, hindi na tayo maglalagay ng wall angle kasi may uh, ceiling cove na gagawin tayo rito. Kaya hindi mo na isasagad yung hardiflex sa wall. Kaya hindi na rin kailangan ang wall angle.
You slice it U S A I na slice in mamakaray.
Ang uh, ceiling cove kasi, ceiling cove kasi magsisilbi ang ventilation sa dining mo, sa, sa kwarto mo o sa sala mo. Yung masamang amoy dyan lalabas. Kaya hindi mo dapat isasagad yung hardiflex mo sa wall mismo. Kaya hindi ka na maglalagay ng uh, angle kasi aksaya lang yon. At sa pagli-layout ay
I am the train and breaks the budget.
igigitna mo yung kuha na yan, yung metal faring doon sa dulo ng hardiflex kasi magdudugtong ka dyan.
Have it.
Bago mo lagyan ng dalawa sa gitna,
Need to keep the habit. Keep natin datas palatuon natin kay Mama do dragon seeds.
ay unahin mo muna itong dulo ng uh, hardiflex, which is four feet, tapos igigitna mo yung metal faring.
May kalabasa seeds na ay. Ano ron? Mabilad ron. Tapos nagiging dragon seeds lagi.
Ginamitan ko lang to ng wood screw kasi mas maliit kasi wood screw i-compare mo sa mga uh, concrete nails.
Na-fry dahil. Nahulog. Cause I control
Masyadong masasaktan yung wall mo pag pinako mo ng concrete nails.
I am the train flexible above the web.
Kaya dalawang wood screw ang nilagay ko para hindi kagalaw, hindi iikot yung metal faring mo.
Need to keep the habit. If, if my life
So, ganyan yung unang step ng pagli-layout ng kisame.
break out, I got to say.
Okay. So, ayan.
Spend all my life holding all of it closely.